Big three, pinagtripan ang big winner? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Pinagtripan nga ng Big three itong si Fyang Smith. Ayan, talaga nga namang makikita mo kung gaano ka-close ang Big Four na maging hanggang lalo silang naging close dito sa labas ng bahay ni Kuya. Talaga nga namang game na game itong si Fyang Smith na ating big winner sa kanyang Big three na sina Rain, Kolette at Kai. Narito ang naturang video na kung saan ay talaga namang nagkukulitan ng ating Big Four at talagang sobrang nakaka-good vibes at kitang-kita ang kanilang closeness. Narito ang naturang video, ating panoorin.
One.
Okay, next pose. Yan. Next pose. Sige, okay. Walking. Thank you. Okay. Thank
Thank you.
Ready?
Rolling.
Paano? Okay.
Salute sa undeniable force of women! One more for safety. Countdown ko na kayo. Ready? Okay. Run! Three, two, one, action! Salute sa undeniable force of women! Okay.
Woke up feeling weary, eyes are bleary, every breath is making me teary. Still think about you, don't know what I'd do without you. Every
Kay Shopee ang Rain, ang ganda nyo. Kolette. Ganda. Kay Shopee ang Rain, ang ganda nyo. Kolette. Ganda.
Sige po. Una lang natin interview on my mind. Don, may interview ah. Sige po. Una lang natin interview on my mind. Don, may interview ah. Nakita ko na yung ngiti mo, tol. Sige po. Una lang natin interview on my mind. Don, may interview ah. Nakita ko na yung ngiti mo, tol. Nakita ko na yung ngiti mo, tol. Sige po.
Kunin na natin yung interview po ni Maymay. Dapat may interview.
O diba talaga nga namang sobrang nakaka-good vibes na sa kabila ng mga pambabash ng kaliwat kanang mga fandom ay makikita mo ang Big Four kung gaano sila ka-close at talagang sobrang laro. Pinagtripan talaga ng Big Three ang suot na damit ni Fyang Smith at eto naman si Fyang Smith ay game na game ding nakipagkulitan sa Big Three na sina Kolette, Rain at Kai. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina Fyang Smith, J M Ibarra at sa pinakamamahal natin at pinakasinusuportang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli! Paalam!